Magandang araw mga ka-farmers, welcome ulit sa aking YouTube channel. This is Rafboy Farm Vlog. So bali sa video na to mga ka-farmers ay babahagi ko lang na yung pamamaraan ko sa pag-spray ng damo sa aking kalabasa. So ito yung kalabasa ko ka-farmers na hindi ko na nakuan, naalagaan ng husto, napabayaan to dahil sa sobrang busy. Tapos konti lang yung nabuhay kaya hindi ko to na-sprayhan masyado at saka naabunuhan, pero okay naman yung resulta niya. So isprayan ko ng damo kasi sayang, lapit na rin magbunga. Yan. Hindi magkasabay yung tubo niya mga ka-farmers kasi isang ilang beses ako nagtanim dito, kinakain ng langgam, direct seeding kasi yan yung dapat na hindi nyo gayahin mga ka-farmers dahil ganito maging resulta. Daming hindi nabuhay dahil kinain ng mga langgam. So ito mga ka-farmers, binabalot ng sako. Yung iba sako ng simento. So diretso-diretso na yung pag-spray ko niyan dahil nakabalot naman. <clears throat> Hindi naman maano yung mga tanim natin yan. Hindi ma-apektuhan, no. Ito yung kalabasaan ko yan. Kunti lang nabuhay dyan. Tapos na ako nag-spray dyan. Sobrang kapal na ng damo, ayan. Hindi ko na sana alagaan kaso sayang naman may nabubuhay. Yan. Saka maganda yung presyo. Yan, no? Nag-umpisa nang magdala ng mga bunga. Lapit na. Sunod na linggo mag-uumpisa ng bulaklak yan. Matataba naman siya mga ka-farmers kahit hindi na abunuhan, hindi na isprehan halos. Isang beses lang ito na abunuhan, isang beses lang din na isprehan. So, simula nung nalipatan na uh, kuan, direct seeding. Ayan. Sayang dahil konti lang natubo. Ayun yung wag nyong tularan mga ka-farmers, yung magda-direct kayo tapos yung tataniman yung medyo madamo. Ayan. So yun lang mga ka-farmers, no. Bahagi ko lang yung aking tanim na kalabasa. Maganda pa naman sana ng presyo ngayon. Nasa twenty na yata mahigit ang kilo. Yun lang. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman. Rafboy Farm Vlog. Pahit na rin ang notification bell. So yung gamit ko nga pala mga ka-farmers na herbicide dito ay contact herbicide, Tickborne. Kasi yun yung may nabili ko. Hindi pwede yung kuan dito i-spray yung glyphosate, yung systemic dahil maapektuhan yung talbos ng kalabasa. Kaya mas maganda yung mas recommendable yung contact herbicide. So yun lang, no. Happy farming sa atin lahat. Thank you for watching. God bless.